Mama party girl, she just wanna have fun.
Good morning, mga kabaster.
Pangdikit lang daw pa to. Pangit na sticker na ito. Doon ka na nabibigyan to.
Magkakape-kape muna kami rito sa La Francos Veranda. Ayan po ah. La Francos Veranda. Kape-kape muna tayo dito. Kape-kape. Ang ganda ng lugar, no? Ang ganda ng langit. Oh. Bumaba na yata yung ulap, ah. Yan po, overlooking talaga, oh. Ang ganda ng pwesto mo dyan, ah. <laughs> Ayan, oh. Ganda ng pwesto niya, oh. Doyan, oh. Ano, kakain ka ba?
Mahal dito, di ba?
Puta, pagkain yan, eh. Kakain tayo.
May gamot naman.
Ayan po. Umaangat na po yung araw, oh. Si Mang Araw.
Umaangat na, hindi pa bumababa ah.
Oh, pataas na.
Mamaya nga pa bababa eh.
Ayan po. May tinapay pa doon, te. Nakasabit doon sa ano. Ayan po, ang ganda ng araw, mga boss. Ang mga kabaster, oh, ang ganda ng araw. Paangat ng araw.
Oh, yung opening. Oo, okay. Nung pagliko ko kanan, liliko na ako. Diretso na yung bagsak ko. Ano sir, pag binigyan siya parang ano yung biglang liko talaga. Eh, ang laki pa naman ng graba na ito.
Ah, dito pala tayo. Kumain, masarap dito. Ayan, oh, napakaganda ng kalikasan natin. Dragon fruit, mga ano.
Wow! Yan po, ayahay ang buhay. Yun nga, oh, may uwak.
Yan po yung mga mandirigma ng RBRC. <laughs> Ito yung mga sunog baga.
Yan, susunog na!
Sunog na pala. Busy. Oh, 1 minute.
Yan, magandang tanghali. Ano pala, 10, time check po tayo. 10 o'clock ng umaga, araw ng linggo. Ayan po, nandito na po kami sa Lola 7. Boss, Lola 7 ba to? Lola 7 Resort. Infanta, Quezon. Ayan po, nagchichill na po kami. Si Vice Jose, nag-iihaw. Ayan o. Boss Eric, parang okay lang siya. Oh, ayan. Paring Ayan, naghihiwa na po ng baboy. Si Boss, nagbibideo rin. Oh, shoutout po. Shoutout. Shoutout, Vice. Yan, nakasama rin namin si Vice.
Sa muling pagsasama-sama.
Sa muling pagsasama-sama ng original na RBRC, oh.
Oo nga.
Oh, nagkita-kita sila. Kami, second generation na lang kami. <laughs> Yan po ang mga pioneer. Ayan, si Paring Ayan. Yung mahaba dyan, pioneer ba yan?
Mahaba eh.
Oh, mahaba, mahaba. Pwede, pwede, pwede. Ayan po, sa likod natin. Iharap natin ang camera.
Nakita ko kay mahaba.
Nandito yung buntot, walang kita. Nakalaylay. Mahaba yung ano? Mahaba yung ano? Ha? Mahaba yung ano?
Nguso.
Mahaba daw yung baba, hindi yung buntot.
Cut.
Jack, bulo!
Wow.
Ito na, maganda na pwesto nila. Kaya hindi tayo ano.
Tingin sana ako ng hipon kanina.
Pangit ang mga ano doon, tinda hipon.
Kasi tayo yan? Wala pamilya yan.
Hindi maganda.
Pwede pa ka maglagay ng duyan sa taas eh.
Ano yung tubig, boss? Lagyan na niya ulit.
Kunin ko na lang mamaya na ko. Unang pagbahay.
Ang matibay. Yan mga kabaster, ah. Magbibideo lang po tayo dun sa ano, falls. Ah, sarap. <laughs>
Yeah.
Ayan po. Oh.
Ha?
Yan mga kabaster, oh. Tara, dito ka. Ayan, ah.
Ano ka ba?
Napakasarap dito, oh, mga kabaster, oh. Ah, sarap.
Ayan po. Ito po ang huling hirit sa tag-init. 2024. 2024. Huling hirit sa tag-init 2024. Ayan po. Ah, di ba?
Ay, huwag mo yung tubig sa ano ta.
Ang hirap na ito, humihingi sila dun.
<laughs>
Baka na yan.
Sabi lahat bagsak eh.
Yung pag gawin, didiretso na mo sa baba eh.
Happy birthday to you!
Ubos, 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 ubos!
Ubos, ubos, ah, ubos, ubos, okay. Ah! Puta, kulang pa, kulang pa, pare, kulang pa, kulang pa, kulang pa.
Welcome back, Boss Jose! Wala pa ako.
One shot pa, one shot.
Hiningal ako dito.
Ay, parang may matutulog mamaya nito.
Gutom sa ka.
Ayan po ang pang-apat na falls. Yan yung dalawa naglalakad, oh. Lola Heaven. Infanta Quezon. Po, akyat muna kami. Kami muna ay alam na, tagay muna. Ayan oh, mga kabaster. Always happy kami lagi. Kahit welcome back, bye Jose.
Salamat sa panibagong pagtanggap.
Oh, ayan. Welcome back po.
Pagawa ng jersey yan, jersey.
Kami lang. RBRC lang sa kalam.
Oh, ano? Tamang hinangalagi mo na.
Yan. Huling init. Huling hirit sa tag-init.
Hindi ko na makukuha yan, eh. Sigurado yan, hindi ko na makukuha yan.
Ba't nakalimutan na?
Ay, sabi mo dyan sa ano.
Yan, oh.
Kaso nga lang, pabaliktad.
Yan, oh. Diba, ang saya, oh. Advance happy birthday, Bogs Dado Guzman. From RBRC Team Kapanalig. <laughs> Yan po. Nandito po kami ngayon sa Lola Heaven, Infanta Quezon. Time check po tayo, 1 o'clock ng hapon. Araw po ng linggo, June 2.
Hindi, mag-swimming ka na lang. Mag-swimming ka. Ayan yung aircon mo dyan.
Eh.
<laughs> Pag may tumalon, bahala ka.
Ayun yung tatalon.
Tumalon siya hanggat kaya niya. <laughs>
<laughs> Wala na alak doon? Ikaw naman muna pumili.
Tangina, ang dami ko na nabili pa.
<laughs> Hindi, magkikintahan naman mamaya yun eh.
Hindi, basta may cook, wala problema.
Wala nang yelo eh.
Bili pa tayo isang ala, isang set.
Oh, maaga pa eh, no?
Pagka naubos natin yan, pwede tayo matulog. Maaga pa kaya? Dapat yan, mamayang gabi, meron pa tayo dun.
Wala naman yelo.
<laughs> Tangina tayo na ulo yan.
Hindi tayo magising ng umaga.
Oo, wala, malabo yun. Hindi, okay na ako alcohol ko lang.
Ako na sabi mo kayo, gugutumin ngayon.
<laughs> Natulog dito ito.
Ang hindi na tulog.
<laughs> Laimi pa, eh, laimi pa. Hayaan mo lang.
Kaya mo lang para makapagpahinga.
<laughs> Nakakuha ng tulugan eh, no?
Magaling din to ah.
<laughs> Nagulat siya pagtalon ko eh. Pagtalon ko, diretso ako sa kanya, ilagi pa niya.
Ang sarap ng tubig. Ay, parang pag-December. Oo. Sigurado. Hindi, pag December, di na kaya to. Bye! Dito ka na! Para masama ka sa video!
Bumalik ka muna doon, tapos bumalik ka dito.
Paalala lang po, huling hirit sa tag-init! 2024. Huling hirit sa tag-init.
Nandito kami ngayon sa may Infanta Quezon, sa may Lola's Heaven. 30 pesos po yung entrance. Pag overnight, 50 pesos. Tapos yung cottage, 500. Tapos yung may cottage na 25, 15 person. Yan, bye-bye. Sulit, napakalamig. Napakalamig po dito.
Hotel! Agit kalima! Agit kalima! Hanapin ko, dali.
Badyaw ka ba?
Ah, badyaw. Hindi, good job pala, good job.
Good job, good job.
Ha? Karing!
Asan?
Tara dito, dito. Uy!
Oy, kain ka muna! Kain ka muna.
Kaya ha?
Kain ka muna bago ka maligo.
Tara, maligo na dito, malamig.
Bali, pitong motor kami. 12 person kami. Ayan. Ang sarap mag-ride. Sulit. Thank you Lord, thank you Lord. Bye-bye. Ngayon, June 2, 2024, Sunday. Huling hirit sa tag-init. Doon sa kabila, doon po yung Pinlac Falls. Nakapunta na din kami doon. Overnight din po kami doon. Ayan. Subscribe, Joey Cano.
Pero maganda rin maligo doon sa taas kaysa sa baba.
Ano pa yung sa baba? Ako, puro kati-kati na.
Lamig. Parang nasa North Pole. Baka alunin yan dyan.
Alunin yan, pare. <laughs> Ganda ng forma.
Hello. Andito kami sa cold spring.
Baka ito pa mag-viral ng mga video natin eh.
Wala talaga tama.
Ano eh, malamig eh. Jabo! Gago! Tarantado ka.
Akala ko si Ayan. Iba.
Isi-send ko pa kaya sa kanya yung video mo.
Nakakatuwa na to, Anton.
Chinilas niya yan.
Ha?
Marunong eh, no?
Hindi, kaya si Bugs yun. Yes ba yan, Bugs?
Oo, nilagay ko dun.
Nakala ko kay Vice eh. Tawa, tawa siya na tawa kay Kagawad.
Sa akin yan.
<laughs> Yan pala.
Pinapa ko yung ilalim.
Putang ina, nandyan na. Nagtalo na naman hinayupak.
Kukuya mo ng tubig sa pala.
Mga kabaster, nandito na po kami sa Shell. Ayan, oh. Time check po tayo, 5:20 AM ng Lunes, June 3 po. June 3 na. Yan po, harap.